Aray ko, ang igko-igko ng motor ko, yo di puta, yo. So ayan, nakita nyo naman mga guys, sobrang dumi ng motor natin kasi ngayong araw ay umuulan. So meron pala pinadala si TikTok sa atin mga guys, no?
Sana
So sa fairings ito, ano ba tawag dito? Mga ganito. Ano ba tawag dito? 'Di ba fairings to, mga ganito. So papalitan natin yan mga guys. So ayan, no. Kasi takot ako baka magkanda tanggal na kasi sobrang tagal na to. So mag-aanim na taon na kasi to eh. Magsi 6 years na to. So papalitan natin yan. Ayan, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim na piraso yan mga guys. Oh. So ito, tingnan muna natin kasi sobrang ganda ng kulay nito. Tinerno ko dito mga guys. So kulay blue para at least maganda tingnan, di ba la? So tara, buksan muna natin to. So ito mga guys, pinadala to ni TikTok. Yan, papakita ko sa inyo. Sobrang cute niya eh. Okay, ayan. Ganda ng kulay, di po tayo.
Uy.
Sabi no?
Blue?
Sabi yung color, bubuksan tanay be.
Kinang-kinang.
Ito mga guys, yung ipapalit natin. So male female ni siya. Oh. Man siya. Yun.
Napakaangas.
<laughs> Eh, ang cute niya. So tara, ikabit muna natin to. So ganito siya, oh. Ayan. Matatanggal na yan pag tinublok mo yung tunga. So ayan, nakita nyo? Natanggal. Yung sa ibabaw naman, tingnan nyo. Ganito siya magtanggal. Oh. Yun. Ayun, nahulog na diretso yung dulo. Ayan, natanggal siya. Ayan siya mga guys. Lalagay mo dito. Dito, dito sa ilalim muna. Ayan. And then, itutulak mo lang. Papasok. O, to. Yun! Ganda ng kulay. <laughs> Wow! Yung sa ibabaw, tatanggalin din natin. Ayan mga guys. Sa mga mahilig pala mag ano, ng accessories ng mga motor ninyo. So, tingnan nyo na lang sa may yellow basket ko. Andyan. Pili ka lang ng kulay. Madaming kulay. Pagpipilian po. Ay, wait lang, nahulog. Ito siya. Maliit na bagay pero nagpapaganda ng motor, di ba? Yun! Ang ganda. No? Walang problema kahit madumi yung motor basta may nagabadlak lang.
Nami, nami, boy, nami, boy.
Uro, uro po.
Na, narabo.
Sorry, sorry. Sa kabila, be.
Oh, hay.
Ito nami. Sa kabila naman. So, pag bumili kayo nito mga guys, no? 10 piraso, isang ganito mga guys, oh. Isang ganito. O, 10 piraso. Sa mga willing nitong bumili, andyan sa may yellow basket ko. At tingnan nyo na lang, pumili na lang kayo iba't ibang kulay dyan. May pula, may gold, may silver, may blue. Ha? Sa mga gusto bumili, tingnan mo na lang dyan. So, ayan na mga guys, no, nakabit na natin. So, ipapakita na natin sa inyo kung saan natin kinabit. So, ito pala mga guys. Ayan, sa ibabaw.
Dalawa. Dito sa idalom, dalawa din. Dito, dalawa din sa kabila. And then, meron dito sa may likod, isa. Isa. Ayan, oh. Yan, ilawan natin. Ayan. Ang ganda ng pagkakabit, oh. Tapos sa kabila, meron din dito isa. Ayan, oh. Ayan. <laughs> Ayan, sa mga gustong bumili, sa ulitin, andyan sa yellow basket natin. Maraming salamat. God bless.